Hello! Ngayong August twenty twenty-four ay maghihigpit na po si L T O. Kaya ito yung mga ilang bagay o mga ilang hindi mo dapat pinapalitan sa iyong mga motor. Mga kaibigan, ito mabilisan lang to ha. Unahin natin yung ating headlight. Hanggat maaari or dapat or wag na wag niyo pong papalitan ang inyong headlight ng kulay. Dapat po puti or dilaw lamang ang ating headlight. Kasi nga po, ito po ang required lang talaga ni L T O. Iyan mga kaibigan, ang unang-unang huwag mong gagalawin o huwag mong papalitan ng kulay ang iyong headlight. Kasama na rin mga kaibigan yung ating signal light. Ang signal light po, dapat po eh ganito lamang ang kulay. Yung medyo may pagka-orange or yellowish po yung kulay. Huwag niyong papalitan ng kulay puti, ng kulay blue, ng kulay pink or other na kulay. Kasi nga po, bawal po yan sa L T O ang magpapalit po tayo ng kulay ng ating signal light. Brake light, di ba? Alam naman natin mga kaibigan na international, eh dapat po ang brake light natin ay kulay pula lamang. Huwag po nating papalitan or lalagyan ng design ng kahit ano to. Kasi nga marami rin akong nakikita, kahit kayo sigurado ako marami din kayo nakikita na gumagamit ng kulay puti. And then yung iba kino-customize po yan. Tapos lalagyan lang ng relay para po pag dumating sa checkpoint or kapag meron checkpoint, eh babaguhin po nila. Huwag nyo na pong gagawin yun. Sayang, gastos lang yan mga kaibigan na. Kasi alam nyo naman na bawal po yan kapag po tayo nahuli na tikitan, ay magmumulta po tayo, magkakaroon tayo ng penalty. Kapag nagkaroon tayo ng penalty, syempre may record tayo sa L T O at hindi na po tayo makakakuha ng driver's license na good for ten years. Ayan mga kaibigan, so mabilis yung pinag-usapan natin. Yun yung tatlong point lang yun mga kaibigan. Hanggat maaari, wag na wag mong papalitan yung mga kulay ng motor mo. Ngayon, kung magpapalit ka naman ng kulay ng yung motor, yung mga pairings niya, papalitan mo ng kulay, syempre kailangan mo mag-change of color. Pero yung sa mga sinabi ko sa inyo, especially yung mga headlight na yan, kapag nagpalit ka ng kulay, may nakikita nga ako kulay pula eh. Yan. Sigurado ako, August twenty twenty-five, sigurado ako matitikita na kayo at mahuhuli na kayo. Kasi nga po, yan ay bawal. Ngayon yung side mirror, isasama na natin. Kasi nga po, hanggat maaari, pero dapat talaga na meron tayong side mirror. Wag na wag po tayong magtatanggal ng side mirror. At kasi nga po, Ito ang isa sa mga tinitingnan din ng checkpoint. Kapag wala kang side mirror, matik yan, may huli ka. Okay? So yan mga kaibigan na pinapaalala ko sa inyo at nagpapaalala ko sa inyo lagi na umiwas po tayo sa checkpoint. Lalo na kapag alam nyo ang motor ninyo, eh meron kayong nilalabag. Tulad ng ilaw, side mirror, at kung ano pa. Bilang isang rider, alam ko at alam naman ninyo kung ano yung bawal at hindi bawal sa ating mga motor. So paano mga kaibigan, ingat po tayo mga kaibigan ha. Kasi nga sa dami ng motor sa atin, siyempre kanya-kanya tayo ng setup, kanya-kanya tayo ng forma. Pero sana naman kung popormahan natin yung ating motor, eh hindi mako-compromise po yung safety natin at yung safety ng ibang tao na kasama natin or nakakasalubong natin, nakakasalamuhan natin sa kalsada. Okay? So yun lang mga kaibigan ha. Maraming salamat and ingat po tayo palagi. Bye-bye! Thank you!